Dire mi sa una.
Oh.
Diri mi sa una maligo, maghatod og balon.
Dili gyud mangraba si Papa.
Magrabas Papa.
Ah, kaya ano, kay Lilim diha no?
Oh. Di, ay bilat.
Naanay mga payag sa una dira nya tindahan.
Diha may mga unsa nagbinuylos.
Ah, dire.
Kay dinhi sa una, kuani.
Ah, diha, sigurado may mga ano yan dyan.
Hmm.
Bitin, bitin.
May bitin.
Kay kini dinhi sa una ho.
So nagbinuylos ka og paniudto, pamahaw. Dira. Ya diha sila ni Papa sa una mangobra. Diha.
Sa una kuan man na dira kanang humayan.
Lawa kay ba? Diri sa una mao ni sementeryo. Mahadlok jud mi diri magabinan sa una.
Oh.
Kay ya pahulayanan po ni siya mga ano minatay.
Oo, oh, Minatay.
Aray aray. Kana diha.
Dili ni ato mga ligo sa una, no?
Oh, diha limaw.
Lalo man ni Yara, oh, tumatoy daki.
Lalom. Oh.
No, nang dako, dako kay na.
Pero mostly gyud dire.
Pero di ari gyud dato, no?
Oh, dire gyud sa una.
Kuan siya.
Oh.
Dire maghatod.
Mag-ambak dayon nakapanty ra gud me. Hay, elementary. Pag uli kinahanglan dili magpula imong mata in arong orasa kay patay gid kang papa. Si Papa grabe.
Halata may kaping kaping.
Oh.
<laughs>
May bawaan ni Papa nga nagpula imong mata, ah. Alam na.
Ano man pod no, maligo sa pa bang pula mo mata, no?
Oh, na mao ni among lutsanan pod magbaklay mi padulog eskwelahan namo ug dili kini diari. Pwede mo shortcut diha. Pero mostly gyud diri sapa. Usahay na. Nakasulay gyud ko magbaklay diri na ako ra usay in taon paita kanay nung kabuntag kana maudtuhan kag mata. Bawlang.
Wala na kay kuyog.
Yawa kay kuyog.
Ay, pero. Ligo.
Nindot lang diri kay naka-preserve gyapon ang mga kahoy, mga kawayan. Kanang wala gid gipangguba ba. Yang sapa limpyo na kaayo, walay mga basura.
Guys, nanay gauling-uling diri guys.
<laughs> Naputol.
Hindi, ano lang naman.
Dili ang bato ning kuan.
Kayang-kaya. Tutuwad.
Natuwa.
Dire mi sa una.
Oh.
Diri mi sa una maligo, maghatod og balon.
Dili gyud mangraba si Papa, maghatod sa kami dako.
Magrabas Papa. Oh. Linaw kay ang sapa diri karon. Oh?
Wala na to
Linaw kayo. Nindot na kay view ba no? Nawala na tong katong dagko kayong bato.
Murag bago lang
Na. Nami kay maligo si Drake kaligoon. Okay na.
Atay dra.
Nanikop sila oh. Wa wa guro ni sudang oh, nanikop.
Dito kay
<laughs>
Ito may
Loho. Loho ang bubot.
Are, are.
<laughs> Maligo tag sapa kay dugay na mi wala nakaligog sapa. Oh, linaw kay diri oh. No? Tinaw kay malimpyo kay mo sapa diri.
Nganong limpyo na wala naman sila gabubo. Wa man sila ga quarry.
Oh. Diri sa una nani kwari karon wala na. Oh, ari to oh.
Bawal na.
Nindot kay maligo ay.
Oh, kabayo ay.
Ligo tayo.
Go.
Naami diri sa sapa. Basa basa. Kami diri buntag. Kay magcamping chair, no?
Ito, dire.
Diri man na no. Tinaw kay diri ang sapa oh, sa una diri gid may mga ligo hanto dito sa babaw. Kami yung cellphone diri oh. Ari ko bay sapa labang.
Ara be kay higdaan be. Higdaan.
Ay gamay na keep dara.
What?
Ay gamay.
Higdaan ni Clara.
Pwede?
Ay gamay na keep dara.
Ha?
Ay keep dara gamay.
Mag-live ka ha? Una lang, men.
Tara, nagsak sa bangkay no. Bagong labahan na anak ko ano.
Sa una pa na, layo kay diri, no?
Higda ya. Oh, init! First time kaligog sa pa. Dili, kaduha pa ni.
Mao jud ni ang among ambakanan sa una elementary na mag-cutting classes mi, mangambak mi diri kay kini dire. Limaw man ni daari sa una, mura man nig swimming pool. Diri, mura nig swimming pool daari kini. Hantod na dato babaw kay giloader man na at saka gibuldos. Kay gikwari man ni diri sa una. Kanang bato sa taas kana diha mi sa una mag ambak nakapantira. Kusog kay mi mangambak diha pag elementary. Unya kinahanglan imong mata dili magpula kay masuko sa papa kay masakpan kanya nga naligo ra kag sapa wa ka na eskwela. Oh. Diri oh. Oh, nindot na kay nindot na kay dari kay puro na kuan balas. Balasan na oh. Oh, kini oh. Ara ara. Naanod ko pina. Kana kanang bato sa ba kana sila buyag. Kana dara kana. Muna among ambakan padulong daari kini. Limaw gini diri sa una lalom mga ten feet guro ang gilawmon ana diha. Ari mi.
Pa ganina.
Mangagi mi diri tapos ano, manginom mig tubig kay uhaw.
Aw, diha na lang, no? Para Oh, na ko rin tara.